Magandang araw mga Lods. Ito po ang sapa namin, ipakikita ko sa inyo kung ano kalawak at kalaki ang sapa namin. At laki-laki ng mga bato dito guys. Tingnan nyo Lods. Kita ko sa inyo, XRM lang ang baon natin. Ang hirap ng daanan natin. Hindi pa nakita ng gobyerno para ipaayos. Magandang araw po sa lahat po. Maraming salamat po sa nanonood sa ating video na ito, sa araw na ito. Tingnan niyo guys, itong daanan natin, no, ito. Ang hirap eh. Tapos yung gulong ko, pang simento. Yan lang po guys. Maraming salamat po sa pagsubaybay.